Ah, magandang araw po mga mga ka ano, mga, magandang araw po mga kamangga. Ngayong araw po, ah, ito, ah, ngayong araw eh buwan po ng Pebrero. Pebrero twelve, twenty twenty-four. Ayan. Ngayon po eh sisilipin ko po yung yung aking puno ng mangga na ano na po sila, uh, thirty-nine days. thirty-nine days. Sinumpisahan ko po silang pabulaklakin, isprayan ng <clears throat> isprayan ko po sila ng uh, January fourteen. January fourteen, inisprayan ko sila ng calcium nitrate. Ito po yung uh, eh, pinang-spray ko sa kanila. Calcium nitrate. Yan, calcium nitrate. Yan. Tapos sa uh, ginamitan ko po ng foliar. Yan, ginamitan ko po sila ng foliar na in-order ko sa Shopee. At uh, nilagyan ko na rin sila ng gamot na Simbos. Yan. Ito lang po kasi yung available na gamot dito sa amin. Yan, Simbos lang. Yeah, ito lang ang aking nilagay. Tsaka sinamahan ko na rin ng sinamahan ko ng seven. seven ang sinamahan ko ng seven yan. Para po makontrol po natin yung makontrol po natin yung yung mga insekto. Yan. <clears throat> And ngayong araw eh thirty-nine days na po sila. thirty-nine days. Ngaya, ngayon eh silipin po natin yung resulta, yung naging resulta ng ating uh, mga pag-spray. Uh, in-sprayan ko po siya ng January fourteen, in-sprayan ko po ng mga insecticide. Tapos pagkalipas po ng uh, fifteen days, January twenty-nine, eh in-sprayan ko ulit. Kaya ngayon eh sisilipin po, sisilipin ko po yung yung aking ginawa na kung ano ang naging resulta, kung maganda ba ang naging resulta. So ngayon, samahan niyo po ako na silipin ko po yung aking mangga. Tara, let's go. Tara, punta natin.
Three, two, one.
Ayan nga pala yung aking mm, puno ng mangga. Ayan, oh, ang gaganda ng bulaklak. Talaga naman the best. Ayan. Ayan. Dami bulaklak. Lumabas na. Ang daming bulaklak. Talagang dumami na yung ano. Ayan pala yung ating mga ating mga pollinator, yung mga langaw. Sa umaga, dumarating din yung mga bubuyog. Ayan. <clears throat> Ayan, oh. Ang dami nating pollinators. Ayan ang ating mga pollinators. Nagdadatingan na sila. Ayan. Grabe, ang dami. Daming bulaklak ng ating mangga. Ayan. Ayan po sila ay uh, bali thirty-nine days na po sila ngayong araw. Ayan, thirty-nine days. Ayan. Kita nyo naman ang uh, resulta ng ating uh, ng ating ginawa sa pag-spray sa ating mangga, sa ating monitor. Ayan. Lumalabas na po ang kanilang mga bulaklak. Grabe, ang daming bulaklak nila ngayon. Tapos meron pa silang bago na mga may bago pa lumalabas. Yan. May mga pahabol pa. Yung mga hindi sumabay, ngayon po ay lumalabas na sila. Ayan o. Lumalabas na sila oh. Ayan, lumalabas na yung mga yung mga pahabol. Ayan. Yung mga pahabol na ayan. Ayan. Yun oh. May pahabol pa sila. Ayan. Ayan. Maganda. Grabe. Ayan. Wow, amazing. Ang dami. Ang daming bulaklak nila ngayon. Talagang talagang nagbunga na yung ating uh, pinaghirapan. Ayan. So, ayan.
Oh, <clears throat> ayan po, nakita nyo po, yan, at uh, pinakita ko po sa inyo yung naging resulta ng aking uh, uh, pag-spray. Nagsimula po ako ng sa umpisa na wala pa silang bulaklak, hindi pa sila nagbubulaklak, at uh, inumpisan ko sila na sa pamagitan ng aking paggano ng paglamutak ng dahon na malutong. Ayan, inumpisan ko na silang sprayan. At uh, ngayon, yan na, naging resulta. thirty-nine days na po sila. thirty-nine days. Ayan, thirty-nine days, nagbubukadkaran na yung mga bulaklak nila. Ayan. Uh, thirty-nine days. Today is January, ay, February twelve. Ah. So hanggang dito na lang po yung aking uh, video. Sa abangan nyo po yung susunod na aking video sa paglabas ng kanilang mga bunga. So ma hanggang dito lang po. Maraming salamat po. Sana po suportahan nyo po yung aking video. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Ako nga pala si Jeffrey Mabon Ramos. At nag-iwan po sa inyo ng maraming maraming salamat. Bye-bye!